Magandang hapon, mga kabraso. Ulitin ko ulit yung paraffle natin sa petsa 30. Sa YouTube channel po kayo mag-comment. Damihan niyo yung comment kasi doon ako magbabase sa maraming comment. Kasi pag isa, dalawa, tatlo, hindi namin sasali sa raffle. Kaya sa comment lang, yun lang yung bali Igagastos nyo para sa raffle namin.
Entry.
Kaya mga idol, kaya nagpo-post din ako sa FB. I-ano ko mamaya yung YouTube channel ko. Ito ay idol, oh. Yan. Yan. Tsaka, kasi yung iba marami nagtatanong kasi kung paano sila sumali. Tsaka idol, kahit sa video ko, pwede kayo mag-comment. Kasi i-check namin yan kung nakailang comment kayo sa bawat video namin. Kahit sa video, pwede kayo mag-comment basta sa YouTube channel ko. Kasi yung iba kasi sa FB, hindi ho namin pagbasihan sa FB ko yung comment niyo. Kaya malapit na. Petsa 30 ho yan. Tsaka magla-live kami sa YouTube ko ng mga 10 AM ng umaga. Kaya yung iba kasi sa FB nanonood. Sa YouTube channel ho kami magla-live dun sa raffle natin. Kaya good luck sa mananalo, mga idol. Kasi yung iba kasi magko-comment lang, isa, dalawa, tatlo, wala. Yung iba kasi yung nanalo sa Marikina, kulang-kulang 200 yung comment niya. Kaya halos sa kanya lahat ng panalo. Kaya good luck, idol, good luck.